Matapos ang halos dalawang taong investigasyon, tuluyan ang tinuldukan ng uh, mga mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang pagbusisi sa iligal na operasyon ng POGO sa Pilipinas na kinasasangkutan ng ilang mga individual, partikular na si Guo Hua Ping alias Alice Guo. Hindi naman pinayagan ng Pasig R T C itong si Guo, gayon din ang iba pang mga kapwa niya akusado na makadalo sa naturang huling hearing dahil nasabay ito sa pagdinig ng kanyang kasong qualified trafficking. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, tinuldukan na nga ng Senado ang investigasyon nito kaugnay sa iligal na operasyon ng mga POGO sa bansa. No-show sa huling pagdinig si Alice Guo dahil dumalo ito sa pagdinig sa kanyang mga kaso. Pero naungkat pa rin sa hearing kanina yung uh, umano'y pang-espiya na ni Guo at ng iba pa niyang kasabwat dito sa Pilipinas.
It has been two years of hearings. Start.
Tinapos na ng Senado ang halos dalawang taong investigasyon sa isyu ng iligal na operasyon ng mga POGO sa bansa. Sa huling pagdinig, inakusahan ni Senador Risa Hontiveros ang dating economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang na umano'y sangkot sa Chinese intelligence operations sa Pilipinas. Ipinakita pa ni Hontiveros ang picture ni Yang kasama ang self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang.
Mga kaibigan, this photo was given to us by one of our key informants, and it further deepens what we already know. Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, na economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa.
Sa mga naunang pagdinig ng Senado, idinawit ni She Zhijiang si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na umano'y kasamahan niyang espiya.
Guo Huaping.
Ayon sa National Intelligence Coordinating Agency, si Guo Huaping alias Alice Guo ay isang agent of influence na ginagamit ang kanyang posisyon para impluwensyahan ang opinyon at posisyon ng taong bayan. Pero hindi pa masabi ng N I C A kung talagang espiya ng China si Guo sa Pilipinas.
There are several ways to define an agent of influence. What is applicable and on the part of Miz Guo Huaping is that she uses Her influence, her stature, or her position to influence public opinion or decision-making to produce results beneficial to the country whose services, uh, she be-, uh, they benefit from.
Walang pahayag hinggil dito si Guo dahil hindi siya pinayagan ng korte na makadalo sa huling investigasyon ng Senado. Kasabay kasi ng pagdinig ng Senado ang paglilitis naman ng Pasig R T C sa kanyang mga kinakaharap na kaso. Lumabas naman sa pagdinig na nagagamit ang ilang POGO hubs bilang paraan para magpalaganap ng fake news. Kinumpirma rin ni Acedillo na posibleng nagagamit ang mga POGO hub para magpakalat din ng maling impormasyon. Paliwanag niya kung nakakapag-operate ang isang POGO hub para mang-scam, kaya rin itong mag-operate para magpalaganap ng maling impormasyon sa pamamagitan ng text messages.
Chair, we cannot discount the possibility that th- these, uh, POGO hubs are also, uh, operating as dual-use, uh, entities.
Parang SIM card ah.
Yes, Madam Chair, because if you look at it, kung pwede ka pong mang-scam, diretso po doon sa mga individual subscribers, pwede ka rin pong mag-push ng misinformation and other information via S M S.
Nakikita namin po na maraming flights papunta sa Visayas area.
Oh.
Uh, na doon po namin na monitor yung ibang mga tao na dating nagtatrabaho sa POGO.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, nakikita rin po namin na yung iba naman, pinapalitan na yung kanilang mga pangalan sa Securities and Exchange Commission.
Oh.
Nagiging B P O na lang po.
Sa ngayon, dahil may iniutos ang Pangulo na ban laban sa mga POGO, may ilang malalaking POGO company umano ang nag-ooperate ngayon sa mas maliit na grupo at nagpapanggap na B P O at ang kanilang operasyon ay inilipat na sa Visayas at Mindanao. Tiniyak naman ng Senado na magpapasa ng batas para matiyak na hindi na mauulit ang kaso ni Alice Guo.
Guo Huaping, sisiguraduhin ko na hindi ka na makakaulit dito. At matututo ang lahat sa gagawin sa'yo.
Alex, ipinauubayan na ng Senado ang kapalaran ni Guo Huaping alias Alice Guo sa korte ngayong uh, dinidinig na rin ng korte yung mga isinampang kaso ng gobyerno laban sa kanya. Pero sa kabila ng pagtatapos ng pagdinig, ito daw yung simula ng gagawing reforma dahil magpapasa naman ng batas ang Senado para hindi na maulit ang ganitong kaso, lalo na yung pananamantala ng mga dayuhan para makapagpasok ng mga iligal na negosyo dito sa Pilipinas. Alex.
Okay, Mean, nabanggit ba ng uh, mga senador kung ano ang uh, mahalagang uh, batas na gusto nilang uh, uh, ipasa? O di kaya merong mga review na gagawin, na palakasin pa ang existing na batas? Meron ba? May, may specific ba silang binabanggit yan, uh, Mean?
Alex, isa sa itinutulak ngayon yung pagpapawalang bisa sa operasyon ng mga POGO, ano man ang forma niyan. Dahil uh, doon daw kasi sa utos ng Pangulo ay ban lang.
Mm-mm.
Uh, ibig sabihin, kahit na pwede pang mag-operate yung ibang mga POGO kung makakalusot at mabibigyan niya ng permit ng PAGCOR. Ang gusto ng mga mambabatas ay ang tuluyang pagbabawal at nakasaad sa malinaw sa batas na bawal na yung mag-operate ang mga POGO sa Pilipinas.
At yung nalulusutan yung ating ano no, yung ating uh, Philippine Statistics Authority, yung mga banyaga na nagpapanggap na Pilipino. Meron bang uh, ganung batas na gagawin ng ating mga mambabatas?
Hinihigpitan na daw, Alex, yung prosesong yan matapos yung investigasyon ng Senado. Kanina dumalo yung mga taga uh, Philippine Statistics Authority at kinumpirma nila na bago ka makakuha ng birth certificate, kung ikaw man ay late na magpaparehistro, kailangan present ka at uh, merong thumb mark at uh, merong uh, uh, I D picture kasabay ng national I D para matiyak na ikaw ang kumukuha ng uh, birth certificate at hindi isang dayuhan.
Okay, maraming salamat sa iyo, Man Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.